mga kinakatakutang armas ng India na ikakagulat ng mundo. Ang India ay ang isa sa pinakamabilis umusbong na militaryo sa mundo kung saan sa pagdaan ng mga panahon, ang mga kagamitan nila sa pandigma ay mas lalong naging advance kasama na ang regional air force at tactical capabilities. At ito ang pinakamalulupit na armas na pinoses ng Indian Army, Navy at Air Force pinaka MBLRS. Ang pinaka MBLRS ay isang multiple barrel rocket launch system at ito ay ginawa ng India Defense Research and Development Organization or DRDO para ito sa mga Indian Army Combat at ito ay nasubukan na noong 1999 sa Kargil Conflict at talagang nakakatakot ang armas na ito. Ang pinaka ay kayang magpaputok ng dosing missiles at rockets sa loob lamang ng 44 seconds at napakabilis ng reload time nito na may 4 minutes. Ang ganitong klaseng armas ay pambihira sa isang digmaan at marami ang mga bansang ilag kapag nakakarinig ng pinaka MBLRS. T-90S Bishma Ito naman kapatid ay ang ikatlong henerasyon ng Russian main battle tank na sa ngayon ay nasa India at sila na ang gumagamit nito. Ang tangki ito ay may advanced jamming system, laser warning receiver at day night sight. Ang T90S ay may accurate firing range na 5,000 to 8,000 meters kapag umaga, samantalang kapag gabi naman ay 3,300 meters lamang. Meron itong 7.62 Koshal MG 12.7 mm anti-aircraft HMG at 80 GMS at kayang magsakay ng tatlong crew may bigat na 46.5 tons may 1,000 horsepower at may top speed na 60 km h at isa rin itong armored tank kaya din itong tumawid sa mga ilog at ang tanke na ito ay sadyang napakalakas INS Vikra Maditya ito ang pinakamahal na aircraft carrier na meron ng Indian Navy. Ang 40,000 tons na sea monster na ito ay kayang magdala ng up to 24 league fighters at 6 helicopters. Ito ay binili ng India sa Russia noong January 2004 at may presyo ito na 35 billion US dollar. At isa ito sa napakahalagang kagamitan o sasakyan ng mga navy sa India. Sabi nga nila, na kapag merong aircraft carrier ang isang bansa ay napakalaking advantage nito sa laban dahil maaaring isakay dito ang mga jet, helicopter o anumang armas na pwedeng gamitin sa digmaan. NAG Missile and Namika Missile Carrier Ang NAG Missile ay isang anti-tank missile na ginawa at binuo ng India. Ito ay nakadesenyo upang wasakin ng mga helicopter, jet, at mga armored na sasakyan kasama na rin ang mga tangke. Kayang wasakin ng NAG missile ang anumang sasakyan na armored, ganong kalakas ang missile na ito. Ang Namika naman ay isang NAG missile carrier, isang armored na sasakyan ng India na espesyal na dinesenyo upang makarga at maglunsad ng mga pag-atake mula sa NAG missile. Dahil sa kombinasyon ng dalawang ito, marami ang mga taong nangangamba dahil lang anumang tamaan ng NAG missile na dala ng Namika ay maaaring mawasak. Falcon AWACS. Ang Falcon AWACS ay isang advanced airborne at airborne warning control system. Ito ay isang radar na nakalagay sa isang eroplano na ginagamit para madetect ang mga kalaban o anumang paparating na banta sa bansa at makontrol ang buong himpapawid. Ito ay binuo ng Israel Aerospace Industries at ang India ay bumili ng tatlo sa mga ito at sa ngayon ginagamit ito ng Indian Air Force para makita ang anumang bantang paparating sa kanilang bansa. Pretvi Air Defense ito ay isang uri ng misil na mula sa lupa patungo sa himpapawid. Binuo ito ng Defense Research Development Organization o ang DRDO ng India. Ito ay nakadesenyo upang sirain at harangin ang mga papalapit na mga balistik misil, cruise misil at mga aeroplano sa loob ng bansa. Napakahalaga ng pandepensa na ito sa isang bansa dahil sa kaya nitong pigilan ang lahat na paparating na pag-atake galing himpapawid at ito ay napakahalagang proteksyon sa lahat. Hindi lang naman ang India ang meron nito, may mga ibang bansa din tulad ng US ang gumagamit ng Prithvi Air Defense ngunit ibang modelo ang kanila. Brahmos ito ay isang supersonic cruise missile na binuo at pinagtulungan ng India at Russia. Ito ang isa sa pinakamabilis na missile sa buong mundo. May kakayahang umabot ang bilis nito ng Mach 2.8 hanggang 3.0. Ang pangalang Brahmos ay nagmula sa dalawang ilog ng India at Russia, Brahmaputra ng India at Moskva ng Russia. Ang Brahmos ay kayang umatake sa iba't ibang direksyon mapalupa, tubig o himpapawid. Isa ito sa pinakamahalagang kagamitan ng India at marami ang ilag sa misail na ito. Nuclear Weapon Alam naman natin na ang nuclear weapon ang isa sa pinakamatindi sa lahat na pwedeng gamitin sa gera. 1 nga siya sa pinaka best weapon in the world. Pero lingit sa kaalaman ng lahat na ang India ay merong nuclear weapon 164 nuclear weapon ang hawak ng India na maaari nilang gamitin kapag nagkaroon ng isang sigalot sa kanilang bansa at isa ito sa pinakamatinding armas na meron ng India kaya't ilag din ang ibang mga bansa na kalabanin ito lalo na ng China dahil sa mga makapanibagong armas na maaaring makapinsala sa China. So yan kapatid ang mga kinakatakutang armas ng India. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Wyn maraming maraming salamat at shoutout muna sa mga taong ito.